Hello! Once again, dito na naman po tayo. Magandang araw po sa atin lahat. Tayo ay pinagluluto ng laksa daw, laksa. So, ito po ang ating panglaksa. Yan. Meron tayong giniling. Giniling na karne ng baboy. Ayan ay puso ng saging, kalabasa, at saka ito ay sari-sari store. Talong, saka yung sitaw, tsaka yung kanyang okra. So, ito po yung ating panglaksa. Yan. Sotanghon, meron po tayong patis. Patis po ang ating ilalagay. At syempre po, hindi mawawala sa akin pag tayo nagluluto ng cubes, margarine, sibuyas saka bawang. Syempre, at paminta na rin. So, atin na pong igigisa. Yan po, tayo magigisa na ng bawang. Ilagay na natin yung sibuyas. Ayan. So, mabilisan to. Ilagay na natin yung ating giniling. Yan. Ayan, konting giniling na po ang ating ilagay. Ilagay na rin po natin yung ating patis. Yan. Para po manood sa <clears throat> karne yung patis, yung alat niya. So, yan po. So, lagi pong patis sa ating nilalagay para mas masarap siya, may amoy. Yan. So, atin lang igay ng konti. Laksa, laksa, laksa. Lagyan po natin mamaya dyan ay ang ating yan. So, itodo na rin natin lahat. Ilagay na natin itong ating cubes. Para po lasang-lasa ang karne, ilagay na natin itong ating paminta. Yan. So, i-dry lang natin ng konti yan. Yan. Laksa, laksa. Ayan, itong inahalo pa. So, ihanda natin ang ating tubig pangsabaw.
Mukhang mabango. Amoy na amoy yung amoy ng patis. Yan. Ilalagay na po natin tong ating pangpasarap. Margarine. Yan. So, ayan, nangangamoy patis na. Bango. So, ayan, lusawin natin yung margarine. Hayaan muna natin siyang magisa ng konti. Yung ating karne dyan sa margarine. Saka natin sasabawan. Ayan. So, ayan. So, lambutin lang natin ng konti yan. Ayan. Ating lalagyan ng sabaw. So, ating tatakpan muna. Linis ba to? Ayan. So, atin na po ilalagay yung konti ng sabaw. Yan. Bango! So, ilalagay na natin tong ating puso ng saging. Yon. At paki-subscribe na rin po. Pakipindot na rin yung ating verification bell. Yan. At paki-follow na rin yung ating YouTube. So, atin lang gigisin ng konti ito. Yan. Mikos-mikos yan. Yan. So, nakamikos siya. Ayan. Nakamikos siya. Ilalagay natin yung ating kalabasa. Laksa. Na rin natin ng sabaw yan. Yan. To recipe ito ng Tagalog, pero Ilocano ang nagluto. Laksa. So, ayan. Tagalog recipe yan, laksa. So, kuluin lang natin ng konti yan, tapos ihulog na natin yung ating sotanghon. Susunod yung talong. Linaksa nga eh, laksa. Yan, laksa mana. Yan. Takpan natin. Balikan natin mamaya.
So, ayan po. Ayan. Haluin natin. Ayan. Tapos, ilagay yung sotanghon. Ayan, ihahalo natin yung sotanghon. Ayan, hinalo na natin. Ayan. Lubog lang natin yung sotanghon. Isusunod na natin yung, ayan, sitaw, talong, saka okra. Ayan. So, malapit na pong maluto yan. Ayan. Atin lang ilubog yung gulay. Tikman natin. Ayan. Tama lang ang timpla. So, ayan. Atin nang balikan. Ayan. So, luto na ang ating laksa. Ayan. Luto na po.